Alam nyo ba na pwede nating palitan ang kulay ng damit natin gamit lamang ang ating Messenger sa ating picture? Kung interesado ka, panoorin mo to at i-share mo na rin sa friends at followers mo para malaman din nila. Dito po sa ating Messenger, pindutin nyo lamang ito. So ito po yung Meta A I sa ating Messenger. Then pindutin nyo po itong plus sign. Select nyo ang photos. I-add natin yung picture na i-edit po natin. Pindutin lamang natin yung picture. Then pindutin po natin ito para, para lumabas ang ating keyboard. And then ilagay po natin dito. For example po, change the color of the top or clothes into cream. Pindutin po natin itong send. Hintayin lamang po natin mag-generate. At ito na po yung na-generate. So, napalitan na po yung kulay ng ating damit. So, another example, palitan naman natin yung kulay ng headband sa aking hair. And so, nilagay ko dito, change the color of the headband into cream. Pindutin ang send. Hintayin mag-generate. Ayan, so napalitan na po. So, medyo nag-increase lang yung size ng headband ko. At para ma-download po natin ito, pindutin nyo lamang po ito at ma-save na po yan sa inyong gallery. Follow and share for more updates.